Ngayon ay Lunes, ating alamin ano ang mabuting balita, ang Daily Food of Life, at paano ito nakakatulong sa ating pananampalataya. Sa Ebanghelyo ngayon ayon kay San Marcos chapter nine verse fourteen to twenty-nine, matatagpuan ang kwento ng isang ama na humihiling kay Jesus na pagalingin ang kanyang anak na may espiritung marumi. Narito ang ilang aral at puntos na makikita sa talata. Una, pananampalataya at paghahanap ng tulong. Sa kwento, ipinakita ang halaga ng pananampalataya ng ama sa paghingi ng tulong kay Jesus para sa kanyang anak. Ipinamalas niya ang kanyang pananampalataya sa kapangyarihan ni Jesus. Pangalawa, kapangyarihan ng panalangin. Sa talata, ipinakita ang kapangyarihan ng panalangin sa pagpapagaling. Si Jesus ay nagpapakita ng kapangyarihan ng panalangin sa pamamagitan ng pagpapagaling sa anak ng Ama. Pangatlo, paggamit ng pananampalataya. Sa pangyayaring ito, ipinakita ang kahalagahan ng wastong paggamit ng pananampalataya sa pagharap sa mga pagsubok at mga hamon sa buhay. Pang-apat, kapangyarihan ng pananampalataya. Binigyang diin ang kapangyarihan ng matibay na pananampalataya sa pagtugon ng Diyos sa mga pangangailangan at pangangailangan ng mga tao. Panglima, pagtitiwala sa kapangyarihan ni Jesus. Sa pamamagitan ng kwento, ipinakita ang kahalagahan ng pagtitiwala at pananampalataya sa kapangyarihan ni Jesus na makagagawa ng mga kababalaghan at pagpapagaling. Sa huli sa Marcos chapter nine verse fourteen to twenty-nine, natutunan natin ang kahalagahan ng pananampalataya, panalangin at pagtitiwala sa kapangyarihan ni Jesus sa ating mga buhay. Amen. Thanks God. Nawa po nagustuhan niyo ang video ni Brother Chris at nawa po makasama kayo kay Brother Chris sa pagpapalaganap ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-share ng mga video at upang kabahagi din kayo sa paglilingkod niya sa Diyos. Patuloy niyo lang po siya ay like, follow and comment sa kanyang Reels at subscribe sa kanyang YouTube channel at Brother Chris Channel. Pagpalain po tayo ng Diyos. God bless you.